Where you been, Earl? I've been unavailable. Are you making us have to do this, huh?
Isang matandang lalaki na nasa walumpung taon na ang edad, isang Korean War veteran at kilalang award-winning horticulturist sa Peoria, Illinois. Sa mata ng iba, matagumpay ang kanyang buhay. Ngunit sa mata ng kanyang pamilya, ibang-iba ang kwento. Sa mismong araw ng kasal ng kanyang anak, imbes na dumalo, mas pinili ni Earl ang pagtanggap ng isang Lifetime Achievement Award para sa kanyang trabaho sa halaman. Hindi siya dumating sa kasal. Labis ang sama ng loob ng kanyang anak. Ang kanyang asawa, hindi na nakatiis, humiling na ng diborsyo. Lumipas ang labindalawang taon. Nalugi ang kanyang flower farm dahil hindi na ito nakasabay sa mga online suppliers. Kinuha na ng bangko ang kanyang bahay. Tinulungan siya ng kanyang mga tauhan na iligpit ang kanyang mga gamit sa kanyang lumang kotse. Anong gagawin mo ngayon? Tanong ng isa sa kanila. Hindi ko alam, sagot ng matanda. Hindi ako yung tipo ng taong may plan B, pero maghahanap ako ng paraan. Malungkot niyang sabi. Pero may isang kislap ng liwanag na natira, ang kanyang apo. Siya lang ang nanatiling malapit ang loob sa matanda. Ngayon, ikakasal na ang kanyang apo. Nangako siyang siya ang gagastos sa kasal, isang pangakong mukhang hindi na niya matutupad. Dumalo siya sa wedding rehearsal. Masayang sinalubong siya ng kanyang apo at niyakap. Excited itong ipakilala siya sa kanyang fiancé, pero bigla niyang nakita ang kanyang anak at dating asawa. Nagkatinginan sila. Ngumiti ang matanda pero umiwas ang anak, ramdam pa rin ang sakit ng nakaraan. Ang kanyang dating asawa, napansin ang kanyang lumang kotse na puno ng gamit. Galit itong tumingin sa kanya. Ah, syempre, hindi ka nandito para sa kasal. Nandito ka kasi wala ka nang matirhan, sigaw ng babae. Napatingin ang mga bisita. Nangako ka pa naman na tutulong ka sa gastos ng kasal, dagdag niya. Okay lang po, grandma, sabat ng apo, pilit na pinapakalma ang sitwasyon. Pero lalong nagalit ang matandang babae. Wala ka para sa sarili mong anak at ngayon pati apo mo binibigo mo, sigaw niya. Para maiwasan ang gulo at kahihiyan, umalis na lang ang matanda. Humingi siya ng paumanhin sa kanyang apo. Habang papunta sa kanyang kotse, may lumapit na lalaki. Hi sir, alam mo naman, pag may kasal, laging may drama, pabirong sabi ng lalaki. Napansin nito ang mga sticker ng iba't ibang estado sa Amerika sa kotse ng matanda. Marami ka na yatang napuntahang lugar? Oh, forty-one states out of fifty. Ni minsan, hindi pa ako nabigyan ng ticket or violation, sagot ng matanda. Namangha ang lalaki. Kung gipit ka, may kakilala ako na nagbabayad para mag-drive lang mula isang city papunta sa iba. Talaga? Babayaran ako para lang mag-drive? Anong mapapala mo? Tanong ng matanda. Wala, sinasabi ko lang, may mga kaibigan akong naghahanap ng maingat na driver na tulad mo. Pwede ka ring makatulong sa apo mo. Napaisip ang matanda. Para sa kanya, sobrang dali lang ng trabaho. Tinanggap niya ang calling card at tumango. Ano kaya ang bagong trabaho na makukuha niya? Magagawa pa kaya niyang ayusin ang relasyon niya sa kanyang pamilya sa natitirang panahon ng kanyang buhay? Balikan natin ang kwento ng crime thriller movie na The Mule. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para hindi nyo ma-miss ang mga susunod na malulupit na movie recaps. Year two thousand seventeen. Si Earl Stone, isang matandang lalaki, mahigit walumpung taong gulang na.
Wala na siyang maraming pagkakataon sa buhay, wala na rin siyang hanap buhay, at desperado na siyang makatulong sa kanyang pamilya. Pero hindi niya alam, dito pala magsisimula ang pinakakilabot at makulay na kwento ng kanyang buhay. Nagpunta siya sa El Paso, Texas. Dala ang address na ibinigay sa kanya. Pagdating doon, pumasok siya sa isang lumang garahe. Laking gulat niya nang sinalubong siya ng mga armadong lalaki. "Hola, ako si Earl," mahinahong bati ng matanda. Pinagmasdan ng mga lalaki ang kanyang lumang truck. Nag-usap-usap sila kung saan itatago ang bagahe. "Saan natin puputulin? Sa ilalim ng upuan? O sa may gulong?" Tanong ng isa. Nagulat si Earl. Mariin niyang sagot, "Walang gagalaw sa truck ko. Ilagay niyo na lang sa likod ang bagahe, katabi ng mga golf clubs ko. Ligtas yan dyan." Napatulala ang mga lalaki. Para sa kanila, parang baliw ang matanda. Walang kaalam-alam kung ano ang pinasukan niyang trabaho, pero ramdam nila ang tapang at kumpiyansa ng matanda. Binigyan siya ng cellphone. "Simple lang," sabi ng lalaki. "Kapag tumunog, sagutin mo. Huwag kang tatawag kahit kanino. Pagdating mo sa drop-off, may magte-text sa'yo. Iiwan mo ang susi sa glove compartment, bumalik ka matapos ng isang oras, at nandoon na ang bayad mo." Medyo nagduda si Earl. "E paano kung may magnakaw ng truck o ng pera?" Natawa ang lalaki. Malamig ang sagot. "Walang magtatangkang galawin yan. May mga mata kami kahit saan, viejito. At isa pa, wag na wag kang sisilip sa bag." Nakaramdam si Earl ng kaunting takot, pero kalmado siyang ngumiti at sumagot, "Hindi ako tumitingin sa bag na pagmamay-ari ng iba." Sa isip niya, isang biyahe lang naman ito. Isang simpleng hatid ng bag, tapos wala na. Sinimulan ni Earl ang kanyang tahimik na biyahe pabalik ng Illinois. Pagdating sa hotel, iniwan niya ang truck ayon sa utos sa kanya. Pagbalik makalipas ang isang oras, binuksan niya ang glove compartment at nandoon ang susi kasama ang isang brown envelope. Binuksan niya ito, laking gulat niya. Puro pera ang laman, mas marami pa kaysa sa inaasahan niya. Halos hindi siya makapaniwala. Biglang may lumapit na lalaki. Nagulat siya. "Magaling ang ginawa mo," sabi ng lalaki. "Ito ang number na tatawagan mo kapag gusto mong magtrabaho ulit." Umiling si Earl. "Hindi, isang beses lang to para sa akin," ngumiti ang lalaki. "Ganito na lang, tawagan mo kami kung sakaling magbago ang isip mo." Tinanggap ni Earl ang papel na may numero. Pinaandar ang makina ng kanyang lumang truck at nagsimulang umuwi. Akala ni Earl, tapos na ang lahat. Pero ang simpleng biyahe na ito ang magiging simula ng pinakamapanganib na landas ng kanyang buhay. Samantala, sa kabilang panig ng kwento, dumating ang bagong naka-assign sa Chicago D E A office, si Special Agent Colin Bates. Bata, matalino, at sabik gumawa ng pangalan. Pagdating niya, agad siyang kinausap ng kanyang officer in charge, si Warren Lewis. "Malalaking kaso ang nahuli mo sa New York at D C, kaya inaasahan kong ganun din ang gagawin mo rito," sabi ni Lewis. "Magtrabaho ka, gumawa ka ng mga kaso, hulihin ang mga dapat hulihin." Tumango si Bates, puno ng kumpiyansa. "Yan ang pinakamagandang balita na narinig ko ngayon," sagot niya. Agad nilang sinimulan ang trabaho. Kasama ni Bates ang bago niyang partner, si Agent Trevino. Sa labas ng isang club, nagmamasid sila. Nakita nila ang ilang kabataan na nagbebenta ng droga. Pero isang tao ang agad na tumawag ng atensyon nila, si Luis Rocha. Para makapasok at makakuha ng mas malalim na impormasyon tungkol sa kartel, Ginawa nilang impormante si Luis. Araw ng kasal ni Jeannie, ang nag-iisang apo ni Earl. Sa party, makikita kung gaano siya kasayahin. Nagsasayaw siya kasama ang mga babae, parang wala nang iniintindi. Pero sa kabilang lamesa, nakaupo ang kanyang anak na si Iris, kasama ang dating asawa na si Mary. Kita sa kanilang mukha ang halong pagkainis habang pinapanood si Earl na nag-i-enjoy. "Hi everyone!" sigaw ni Jeannie mula sa mikropono. "Bago ako malasing, gusto ko lang magpasalamat kay Grandpa Earl dahil siya ang nagdala ng flowers at nagbayad para sa open bar. Thank you, Grandpa." Nagpalakpakan ang lahat. Sa sandaling iyon, naramdaman muli ni Earl ang sarap ng pagiging mahalaga. Lumapit siya kay Mary. "Sayaw tayo," alok niya. Pero umiling ang babae. "Earl, nakikita kong mahilig ka pa rin sa mga bulaklak. Hindi ko talaga maintindihan kung bakit ginugugol mo ang oras at pera mo sa mga hiyan." Sumagot si Earl, seryoso. "Gusto ko sila. Natatangi ang bawat isa. Isang araw lang sila namumulaklak. Deserve nilang paglaanan ng oras at effort." Tumingin si Mary, malamig. "Ganon din naman ang pamilya mo, Earl." Natahimik ang matanda dahil totoong hindi niya nabigyan ng halaga ang kanyang pamilya. Kinabukasan, pumunta si Earl sa bangko, binayaran ang kanyang mga utang at nakuha muli ang kanyang bahay. Pagbalik sa Texas, dala niya ang isang bagong itim na truck. Masayang sinalubong siya ng mga lalaki sa garahe. Ngayon, mas malaki na ang bag na ipinapadala sa kanya. Sunod-sunod ang biyahe. Sa bawat balik, lalong nahuhulog si Earl sa bilis ng yaman. Naging bayani siya sa kanilang lugar at marami na siyang natutulungan. Isang araw, habang nasa biyahe, hindi siya pinatahimik ng kanyang kuryosidad, huminto siya sa gitna ng kalsada, binuksan ang trunk. Nanlaki ang kanyang mata sa nakita, isang bundok ng cocaine.
Need help, sir?
Isang boses ang pumigil sa tibok ng kanyang puso. Isang pulis ang nasa likod niya. "Ano po yung dala niyo?" tanong ng pulis. Ah, uh, pecans. Ihahatid ko sa pamangkin ko," mabilis niyang sagot. Biglang tumahol ang aso ng pulis. Lalong kinabahan si Earl. Buti na lang, may nakita siyang menthol ointment. Mabilis niyang inilagay sa kanyang kamay at hinarang ang pang-amoy ng aso. Hinila ng pulis ang aso palayo. "Mag-ingat kayo sa daan, sir." Nakahinga ng maluwag si Earl. At nang ihatid niya ang bagahe, tumambad sa glove compartment ang mas marami pang pera. Dito niya na-realize, wala na siyang kawala, isa na siyang drug mule. Samantala, sina Agent Bates at Trevino ay patuloy na nagmamasid. Dala ang impormasyon mula sa kanilang impormante, ipinakita sa kanila kung paano gumagana ang operasyon ng kartel. Mula rin sa impormasyon ni Luis, nakuha nila ang isang listahan ng mga shipment. At doon lumitaw ang isang bagong pangalan, si Tata. Isang mule na nakapag-deliver na ng one hundred twenty-one kilos at kasunod nito, two hundred thirty-two kilos pa sa isang marangyang mansyon. Habang naglalaro ang boss ng kartel na si Laton, tinawag niya ang kanyang kanang kamay, si Julio. "Magpapadala tayo ng malaking bagahe sa matanda. Pwede siyang maging top mule natin. Malinis ang record niya, walang kahit traffic ticket. Samahan mo siya." Ayaw ni Julio ang ideya. Naiinis siyang magbantay ng matanda. "Ayaw mo ba? Hindi ba't marami ang gustong pumalit sa'yo?" Malamig na banta ni Laton, sabay turo kay Gustavo. Walang nagawa si Julio kundi sumunod.
Sa garahe, sinalubong agad ni Julio si Earl. "Sino ka?" tanong ng matanda. "Pinadala ako ng boss, ako ang handler mo. Sasamahan kita sa biyahe." Matigas ang tono ni Julio. "Makinig ka, may napakahalaga kang kargamento at hindi kita pinagkakatiwalaan, kaya sundin mo lahat ng utos ko. Dadaan ka sa rutang sasabihin ko. Walang sariling shortcut, walang tigil. Ako ang masusunod. Malinaw?" Tumingin lang si Earl, saka ngumiti. "Sigurado ka bang Mexican ka? Para kang si Hitler magsalita." Nanigas ang panga ni Julio. Binunot niya ang baril at tinutok kay Earl, pero hindi natinag ang matanda. "Dumaan na ako sa giyera. Hindi mo ako kayang takutin. Mokoso." Hindi nagustuhan ni Julio ang estilo ni Earl. Galit siyang tumawag kay Laton. Hindi siya sumusunod, humihinto kung saan-saan. Dapat patayin na lang ito. Ngunit para kay Laton, iba ang tingin niya. Nakikita niya ang kakaibang estilo ng matanda. Kapag nagbabago siya ng ruta, mas mabuti, hindi siya madaling mahulaan. Kaya't sa kabila ng inis ni Julio, mariing bilin ni Laton, "Tiisin mo siya, kailangan natin si Tata." Sa kabilang panig naman, lalong tumitindi ang operasyon nina Agent Bates. Alam na nila na si Tata ay gumagamit ng isang itim na truck, pati na rin ang mga posibleng ruta nito. Agad naglunsad ang D E A ng mga checkpoint sa daan. Pinahinto nila ang lahat ng itim na truck. Ni-raid din nila ang mga pugad ng drug cartel. Pero kaunting cocaine lang ang nakuha nila. Hindi kontento si Bates. Gusto niya ang malaking isda. Gusto niya si Tata, ang pinakamailap na drug mule ng sindikato. Samantala, sa biyahe ni Earl, hindi naiwasan ni Julio na mapalapit sa kanya dahil sa masayahin at palabiro niyang ugali. Tumigil sila sa isang kainan. "Huwag kayong masyadong seryoso sa trabaho," biro ni Earl. "Gayahin niyo ako. Enjoy life." Umiling si Julio. "Talaga ba? Baka naman nasobrahan ka sa pag-enjoy. Kaya heto ka, nagtatrabaho kasama namin." Tumahimik si Earl. Alam niyang may katotohanan sa sinabi ni Julio. Isang gabi, pagdating niya sa drop-off, sinalubong siya ng isang tauhan ng kartel. "Congratulations, cabron! Ikaw na ang may hawak ng record. two hundred eighty-two kilos sa isang biyahe." Tumawa lang si Earl, parang wala lang sa kanya. Tuwang-tuwa ang big boss. Gusto ka niyang makilala, dagdag pa ng lalaki. Dinala siya sa Mexico, sa marangyang bahay ng pinuno ng kartel, si Laton. Sinalubong siya bilang espesyal na panauhin. Pinakita sa kanya ang karangyaan, alak, babae at kasiyahan. Matapos ang lahat, lumapit si Earl kay Julio. "May payo ako sa'yo," sabi niya. Umiling si Julio, natawa. "Ikaw, may payo sa akin?" "Umalis ka na sa trabahong to," seryosong sagot ni Earl. "Hindi ka mahalaga sa kanila. Hanapin mo ang bagay na mahal mo at doon ka magpakatotoo." Nabigla si Julio. "Hindi mo naiintindihan. Ito ang pamilya ko. Sila to nang nagbigay sa akin ng lahat. Dati wala ako, pero dito, may halaga ako." Yun ay payo lang naman. Tumayo si Earl at umalis. Pagbalik sa Illinois, dumalo si Earl sa graduation ng kanyang apo.
Nandoon si Iris, ang anak na hanggang ngayon ay hindi pa rin siya kinakausap, at si Mary, ang kanyang dating asawa. Nabigla si Mary. "Anong ginagawa mo rito?" tanong niya. "Sinusubukan kong bumawi sa mga oras na nawala ko at naniniwala ako, mahalaga ang edukasyon para sa mga bata," sagot ni Earl. Natawa si Mary, hindi alam kung maniniwala. Habang si Jeannie naman, masayang sumulyap sa kanyang lolo. Sinusubukan ni Earl ipakita na gusto niyang bumawi sa mga nasayang na panahon. Pero habang papalapit na ang D E A at lalong nagiging delikado ang sitwasyon sa kartel, si Earl ay naiipit na sa pagitan ng kanyang bagong buhay bilang tata at ng tunay na pamilyang matagal na niyang pinabayaan. Hindi niya alam, pero malapit na siyang mawalan ng oras. At sa huling pagkakataon, pipilitin niyang pumili, pera o pamilya. Sa mansyon ng drug cartel, nagsimulang magbago ang ihip ng hangin. Habang naglalaro si Laton ng clay shooting, hindi niya alam na may masamang balak ang ilan sa kanyang mga tauhan. Sa huling putok ng kanyang baril, bigla siyang natumba. Binaril siya sa likod sa utos ni Gustavo, isang traidor na umagaw sa kanyang pwesto. Isa itong malaking pagbabago sa loob ng kartel. Si Julio ay naipit din sa sitwasyon. Wala siyang magawa kundi sumunod kay Gustavo. Pati si Earl, hindi rin nakaligtas. Dinala siya sa isang liblib na gubat. Kinabahan ang matanda. Binuksan nila ang trunk ng sasakyan at ipinakita ang bangkay ng isang tauhan. "Ito ang mangyayari sa iyo kung hindi ka susunod sa amin," sabi nila, isang seryosong babala. Binalaan nila si Earl na simula sa araw na iyon, kailangan niyang mahigpit na sundin ang ruta, schedule, at lahat ng instruksyong ibibigay sa kanya. "Makikita namin ang bawat galaw mo. Dapat kang dumating at umalis sa tamang oras. Kung hindi, maglalaho ka sa mundong ito." Halatang tensyonado si Earl sa kanyang pagbabalik sa garahe kahit pa masaya siyang sinalubong ng mga tauhan ng kartel. "Relax lang, hindi naman ganon kasama ang sitwasyon. At saka, kikita tayo ng malaking pera." "Okay, sige," sagot ni Earl. Ganyan, yan ang Earl na kilala ko. Lingid sa kaalaman ng kartel, natunugan na ng team ni Agent Bates ang drug run ni Earl. Alam nila ang eksaktong ruta at destinasyon. Ipinaliwanag ni Bates ang plano sa kanyang boss. "Hindi na tayo gagamit ng state troopers. Ang team ko lang, kasama si Agent Trevino sa isang undercover vehicle. Kailangan din natin ng isang chopper. Lahat ng surveillance, wiretapping, oras, at pagod natin, magbubunga na. Matitimbog natin sila." Sakay ng kanilang undercover vehicle, pinara nina Agent Bates ang ilang itim na truck, pero bigo pa rin silang matagpuan si Tata. Hanggang sa tumawag ang impormanteng si Luis, "Hindi niyo pa siya hawak, tama?" "Hindi pa. Bakit?" tanong ni Agent Bates. Papunta siya sa Honest Abe Motel sa Interstate fifty-five. Pinayagan si Tata ng kanyang handler na mag-stopover doon para magpalipas ng gabi. Kinagabihan, habang matiyagang nagmamasid ang grupo ni Agent Bates sa mga guest ng motel, si Earl ay malayang nakakakilos. Hindi siya pinagdududahan.
Everything all right?
Jesus, don't you guys live life or something outside the goddamn phone?
Sa halip, ang atensyon ng mga pulis ay napunta sa isang barumbadong lalaki na pinagdidiskitahan ang ice maker ng motel. Inaresto nila ito pero napag-alaman nila na isa lang pala siyang small-time drug user. Mula sa bintana ng kanyang kwarto, nasaksihan ni Earl ang pag-aresto. Tahimik siyang nagmasid, alam niyang sa sandaling ito, ligtas pa siya. Kinaumagahan, nagkita si Earl at Agent Bates sa isang diner. Umorder si Earl ng kape at umupo malapit sa pulis. Habang nagbubuklat ng cellphone si Bates, napansin ni Earl ang itsura nito, parang may biglang naalala. "Alam ko ang expression na yan," sabi ni Earl. "Birthday ba yan?" Umiling si Bates. "Nakalimutan ko ang anniversary namin ng asawa ko. Hindi niya ako pinaalalahanan. Hinintay lang niya na ako mismo ang makaalala, at ayon, nakalimutan ko." Tumingin si Earl, seryoso. "Lahat ng anniversaries mahalaga, kailangan mong tandaan yan, lalo na para sa mga babae." Huminga siya ng malalim. "Pero sino ba naman ako para magbigay ng payo? Ako lang naman ang hari ng pagkalimot sa anniversaries. Inuna ko palagi ang trabaho bago ang pamilya, at dahil doon, labindalawat kalahating taon na akong hindi kinakausap ng anak kong babae. Para bang hindi na siya naging parte ng buhay ko." Sandaling natahimik si Earl, napatingin sa kawalan. "Alam mo, mahalaga ang trabaho, pero dapat laging pangalawa lang yon. Pamilya ang pinakamahalaga sa lahat," ngumiti si Bates. "Salamat sa advice. Masarap makipag-usap minsan sa kagaya mo." Napakunot ang noo ni Earl. "Kagaya ko? Anong ibig mong sabihin?" Biro niya. Ngumiti si Bates. "Yung tipong ang dami ng pinagdaanan, parang wala ng filter." Napangiti si Earl. "Hindi ko nga alam kung nagkaroon ako niyan." Tumayo siya. "Sige, ingat ka. Kailangan mo yan." Nagpaalam si Earl at lumabas ng diner. Bigla siyang hinabol ni Agent Bates.
Excuse me, sir.
Napatigil si Earl, bahagyang kinabahan. Sabay abot ng naiwan niyang coffee thermos. Nakahinga ng maluwag si Earl at nagpatuloy sa kanyang biyahe. Habang nagmamaneho, tumawag si Ginny sa cellphone ni Earl. Umiiyak siya habang binabalita ang kalagayan ni Grandma Mary, malubha na ito at anumang araw ay maaaring mamaalam. "Grandpa, samahan mo si Grandma sa mga huling araw niya," pakiusap ni Ginny. Pero nagulat si Ginny sa sagot ni Earl.
What? Why?
Hindi siya pwedeng pumunta dahil kailangan niyang sundin ang istriktong schedule. Galit na sagot ni Ginny, "Grandpa, kinampihan kita sa napakahabang panahon kahit galit na sa iyo ang lahat. Pinapatunayan mong nagkamali ako," sabay baba ng telepono. Sa kabila ng babala ng kartel, sinuway ni Earl ang utos at pinuntahan si Mary. Nagulat si Ginny nang makita si Earl. "Nasaan ang iyong ina?" tanong ni Earl sa anak niyang si Iris. Sa loob ng silid, naratnan ni Earl ang dating asawang si Mary na nakaratay sa kama. Bagamat nakakapagsalita pa, hirap na itong huminga kahit may tulong ng ventilator. "Patawarin mo ako, Mary," malungkot na sabi ni Earl. "Akala ko mahalagang makilala at magustuhan ako ng mga tao kahit wala akong kwenta sa sarili kong pamilya. Pero ngayon, andito na ako." Mahinang sagot ni Mary. "Hindi ko alam kung bakit, pero masaya ako na narito ka na. Salamat."
Samantala, galit na galit na ang mga handlers ni Earl. Hindi nila siya makontact. Sa kabilang banda, alam na ng D E A na may malaking shipment ang drug cartel. Naghihintay na ang team ni Agent Bates sa drop-off location para sa pagdating ni Tata. Dapat ay kahapon pa siya dumating, sabi ni Agent Bates, halatang naiinip. Sandali, may tawag mula sa loob, sabi ni Agent Trevino habang nakikinig sa wiretap. Hindi rin nila alam kung nasaan si Tata. Mukhang galit na sila. Papatayin daw nila ito sa oras na mahanap nila. Nasa piling pa rin ng kanyang pamilya si Earl. Habang pinapakain niya si Mary, tinanong nito kung paano siya nagkaroon ng maraming pera. Hindi ako magsisinungaling sa'yo, sagot ni Earl, sabay biro. Nagtatrabaho ako bilang isang mamahaling gigolo, natawa si Mary. Hindi nga, seryosong sagot. Sige, seryoso na, sagot ni Earl. Isa akong drug mule ng cartel. May tatlong daan at limang kilo ng cocaine na nakakarga sa truck ko ngayon. Muling natawa si Mary, inakala pa rin niyang nagbibiro si Earl. Hindi mo talaga sasabihin sa akin ang totoo, pero kahit ano pa man ang ginagawa mo, hindi mo kailangang yumaman para gustuhin ka naming makasama. Sa labas ng bahay, napansin ni Earl ang isang maliit na hardin na may mga daylilies, ang paborito niyang halaman na alagaan noon. Dumating si Iris at sa unang pagkakataon, kinausap siya ng kanyang anak. Alam mo ba, ang mga daylilies na yan, ang patunay na hindi ka lubusang nakalimutan ni Mama, sabi ni Iris. Binigo kita, Iris, malungkot na sagot ni Earl. Isa akong walang kwentang ama at asawa, sinayang ko ang pagkakataon. Ngumiti si Iris. Sa tingin ko, hindi naman. Isa ka lang late bloomer. Samantala, kausap ni Agent Bates ang informant na si Luis. Grabe na ang kaba ng kartel, sabi ni Luis. Higit isang linggo na nilang hindi makontak si Tata. May dala siyang labindalawang milyong dolyar na halaga ng cocaine. Naglagay pa sila ng dagdag na mga tao sa highway para tumulong sa paghahanap. Agad na pumunta si Agent Bates sa kanyang boss upang humingi ng extension para sa operasyon. Mas matagal na ito kaysa sa inaasahan, sabi ng boss. Masyado nang malaki ang nagastos. Kailangan na nating isara ang investigasyon. Ngunit ipinaliwanag ni Bates ang bagong plano. Itatap namin ang phones ng iba pang cartel members na naghahanap din kay Tata. May chance pa tayong mahuli sila. Sa huli, napagbigyan pa sila ng ilang araw na extension. Alam ni Earl na galit na ang kanyang mga handlers. Hindi na niya mabilang ang missed calls at messages sa kanyang cellphone. Pero hindi niya magawang iwan si Mary, lalo na't lumalala na ang kondisyon nito. Habang nakaupo sa tabi ng kama, napansin ni Earl ang paghihingalo ni Mary. Sa huling sandali, mahina ngunit malinaw ang sinabi nito. Ikaw ang pag-ibig ng aking buhay at siya ring hapdi ng aking buhay. Kasabay ng mga salitang iyon, pumikit si Mary sa kanyang huling hininga. Pagkatapos ng libing, nagpaalam si Earl upang ipagpatuloy ang kanyang biyahe. Bago siya umalis, inimbitahan siya ni Iris. Pumunta ka sa amin sa paparating na Thanksgiving. Gusto ka naming makasama. Nakabalik na sa highway si Earl. Hindi nagtagal, naispatan siya ng kanyang mga handlers. Hinabol siya at nang maabutan, agad siyang binugbog at tinutukan ng baril. Nakita ng isa sa mga handler ang isang papel na nakausli mula sa bulsa ng kanyang suit, isang funeral program.
Alam kong may warning na ako at nag-awol pa rin ako. Hindi ko mamasamain kung ano man ang gawin ninyo. Gawin niyo ang dapat niyong gawin, sabi niya, buong tapang. Tinawagan ng dalawang handler si Gustavo upang ipaliwanag ang dahilan ng pagkawala ni Earl. Bagamat pumayag si Gustavo na bigyan pa ito ng isa pang pagkakataon, mariin ang kanyang babala. Pag siya pumalpak ulit, ulo ninyo ang kapalit. Samantala, naririnig nina Agent Bates ang buong pag-uusap sa wiretap. Alam na natin kung nasaan si El Tata, sabi ni Agent Trevino, na-locate na rin ang truck niya. Agad silang nag-set up ng roadblock at inalerto ang chopper. Patuloy ang pagmamaneho ni Earl kahit duguan ang mukha. Alam niyang tinutugis na siya ng mga pulis, ngunit wala na siyang balak tumakas hanggang sa napatigil siya sa harap ng roadblock na sinet up nina Agent Bates. Lumabas ka ng sasakyan! Nakataas ang mga kamay! Lumayo ka sa sasakyan! Sigaw ni Agent Bates. Tahimik na sumunod si Earl. Wala na siyang balak lumaban. Tanggap na niya ang lahat. Nang humarap si Earl sa mga pulis, nagulat si Agent Bates. Ang matandang kaharap niya ngayon ay ang parehong lalaking nakasabay niya sa diner, ang taong nagbigay sa kanya ng payo tungkol sa pamilya. Sa loob ng police vehicle, nakaupo si Earl, nakaposas, at may mga sugat sa mukha. Anong nangyari sa mukha mo? Tanong ni Agent Bates. Wala ito, sagot ni Earl. Nakuha ko lang ang nararapat sa akin. At bakit ka nakasuot ng suit? Tanong pa ni Bates. Pumunta ako sa libing, sa libing ng aking dating asawa, sagot ni Earl. Pasensya na, nakikiramay na sabi ni Bates. Ako ba ang dahilan kung bakit nakalimutan mo ang anniversary niyo ng asawa mo? Biro ni Earl. Napangiti si Bates. Kakatuwa nga, sa kabila ng lahat ng nangyari, tama ang mga sinabi mo sa akin. Wala akong masyadong nagawang tama sa buhay ko, malungkot na sabi ni Earl. Pero naayos mo ang gusot sa pamilya mo. Masaya ako para sa'yo. Yan ang mahalaga, ang pamilya. Hindi mo kailangan ng iba pang mga bagay, paalala ni Earl. Susubukan ko. Alagaan mo ang sarili mo, okay? Pagpapaalam ni Bates. Ikaw din, sagot ni Earl. Sa paglilitis ng kaso ni Earl, naroon ang kanyang buong pamilya, pati na rin ang mga ahente ng D E A. Ipinapaliwanag ng kanyang abogado sa korte na dapat huwag maging marahas sa pagbibigay ng parusa. Isa raw siyang war hero, matanda na, at napilitan lamang maging drug mule dahil sa kagustuhang kumita para sa kanyang pamilya. Ngunit biglang nagsalita si Earl. Guilty.
Your Honor. Guilty.
Nagulat ang lahat. Tinangka pa siyang sawayin ng kanyang abogado at ng hukom. Earl, wag mo itong gawin, pakiusap ng abogado. Ngunit tumayo si Earl, buong paninindigan. Guilty, Your Honor. Ginawa ko ang lahat ng ito. Nagulat ang kanyang pamilya. Walang nagawa ang hukom kundi bigyan siya ng sentensyang pagkabilanggo sa federal prison. Hinarap ni Earl ang kanyang pamilya. Bibisitahin ka namin palagi, sabi ni Iris. Aalagaan namin ang iyong farm. Alam ko, sagot ni Earl, may lungkot sa tinig. Yung oras lang talaga na kaya kong bilhin ang kahit ano, pero hindi ko kinayang bumili ng dagdag na oras. Sa loob ng bilangguan, bumalik si Earl sa simpleng bagay na nagbibigay sa kanya ng kapayapaan, ang pag-aalaga ng kanyang pinakamamahal na mga halamang daylilies. Mag-subscribe para sa iba pang mga video tulad nito. I-on ang notifications at iwanan ang like para suportahan ang channel. Maraming salamat po sa panonood ng recaps natin to.